Ganyan po, no? Uh, ayan, nakikita po ninyo yung uh, sitwasyon nila, nagsisiksikan na sila. Binigyan ko sila na yung uh, bubo na mais. So tinutuka naman nila, no? Hindi lang natin sila biglain ng ano. At uh, nakikita po ninyo, uh, ito lalaki ito, ito lalaki ito, no? So isa, dalawa, tatlo. Marami siyang lalaki, no? Pero gawin nating uh, barako yan, no? Gawin nating uh, barako at i-cross breed natin sa mga native dito, no? Kuha tayo ng mga native dito at uh, magko-cross breed tayo. So yan na po, at uh, nakikita po ninyo kung gaano nakalalaki, no? Uh, kailangan na nila talaga na magkaroon ng uh, sarili-sariling uh, mga kwarto. <clears throat> Pero ayusin ko muna bawat uh, kwarto dyan, lagyan ko ng sampahan nila, no? Ayan. Hi, good morning. Welcome back uh, once again. So balik probinsya na naman tayo, no? At uh, magbibigay ako ng update sa aking uh, farm, no? So ipapakita ko sa inyo yung update sa aking manukan. At uh, mabuti na lang uh, medyo nakabawi yung ano, nakabawi yung uh, mga damo-damo at uh, nabuhay uli. So halos uh, muntik mamatay lahat itong mga puno at uh, itong mga saging itong uh, tag-init, no? At uh, wala pa namang isang buwan itong uh, pag-ulan-ulan, medyo nakabawi, no? At uh, kwento ko na rin yung naranasan ko itong uh, ano, talagang stress talaga yung uh, biyahe ko pabalik dito, no? Dahil uh, nadili ako ng halos uh, mahigit dalawang uh, ano, uh, halos tatlong uh, oras yung delayed. So okay naman, nakasakay kami. Pagkatapos naming sumakay after uh, one hour sa Impapawid, so nag uh, ano, bumalik ng Maynila uli yung uh, eroplanong sinakyan ko dahil nagkaroon ng aberya yung uh, ano, yung eroplano. So minabuti nung pilo ano nung ano nung uh, kapitan ng ano, kapitan ng uh, eroplano na ibalik sa Maynila at uh, nag-change sa eroplano kami. So imbis na uh, makakuha ka ng ano, uh, maaga-aga yung dating ko dito, so inabot ako ng umaga, no? Mainumaga ako sa biyahe. So yun po yung karanasan ko nitong pagbabalik ko dito sa probinsya ngayon, no? At uh, nandito tayo sa gitna ng aking uh, ano, aking farm. So i-update ko sa inyo yung uh, aking mga manok at uh, maggagawa ko ng perch ngayon, no, sampahan. At uh, dinisinfect ko na rin, hindi ko lang na-vlog yung pag-disinfect ko kahapon para Yung uh, mga kwarto-kwarto ay paghihiwa-hiwalayin ko na dahil uh, masikip na sila sa isang uh, ano, isang kwarto. So tara na at uh, akin ang uh, bubuksan to para tayo'y uh, ano, no, kapag umpisa na ng trabaho. Oh, lahat ng uh, mga pananim ko ay uh, namatay ng uh, ano, kasi sabi ng utol ko, dinidiligan rin nila ay uh, pagkatapos didiligan, no, uh, maya-maya uh, ano na na naman, no, dahil sa tag-init, hindi kaya talaga ng uh, dilig-dilig lang. So yan po, at uh, tayo ipapasok, no, nabuksan ko na yung ano, yung gate ko. So i-update ko sa inyo yung uh, aking uh, ano, aking manok. Uh, marami tayong lilinisin ngayon dahil nga pag umuulan talaga, ang bilis lang ng mga damo uh, umusbong. Ayan po, no. So talagang matataas na, marami na tayong uh, dapat uh, gagawin dito sa farm. So ito yung gate ko. Ayan. Uh, hindi pa naman ganong uh, kagandahan yung ano na ito, pero ano na ito, no, pwede na itong uh, pagtiyagaan. So ayan po, at uh, papasok na tayo dito sa aking farm, no, at uh, yan yung uh, sitwasyon dito sa loob. Bibigay na rin tayo ng patuka at uh, mamaya siguro pag uh, nakababa na yung mga hamog, no, yung mga papaya, mabuti yung mga papaya na itinanim ko bago ako magbakasyon, uh, nakasurvive rin yung iba, pero yung iba hindi talaga nakasurvive. So sana nga uh, tuluyan ng maka ano. So part na ito, nagtanim ako ng maramais dito. So wala, wala na, no, uh, halos uh, walang natira. Ubos, ha? Nandiyan pa yung bakas nung tag-init, no? Yung mga patay-patay na yan na damo. Oh, dito tayo magpapapastol ng ating uh, manok. Kaya nga minabuti ko nga hindi ko na nililinis to dahil uh, kayang-kaya na ng mga manok to, mauubos rin ito dahil uh, kinakain ng mga manok yung uh, ano na ito. So yan po, at uh, papasok na tayo. At uh, ito yung uh, update ko sa ating uh, manukan, no. Nandiyan na sila sa harap po, nag-aabang sa atin. Hello, good morning. Good morning. Ayan. Oh, ayan po yung uh, ating mga manok, no. Oh, ayan. Nandito sila sa labas, no, nag-aantay sa atin. So ngayon, no, ay uh, ating paghihiwa-hiwalay, nakikita po ninyo kung gaano na kalalaki, no. Ah, ayan.
Oh, ganito na kalaki. Ayan. Oh. <laughs> So, ano ito? Lalaki ito. Ganito na kalalaki. So, ilang uh, baka mga isang buwan ito mag uh, mangingitlog na. Ang gagawin natin ngayon ay maggagawa tayo ng ano, gagawa tayo ng uh, perch sa kabila at uh, dinisimpi ko na rin, no? Para magkaroon ng ano, kasi masikip na sila dito. Nakikita po ninyo, nagsisiksika na, no? Ayan, nagsisiksika na sila diyan, no? Babait nila, no? Mamaya na kayo lumabas, no? At uh, meron na ngang nakalusot dito sa area na ito, no? Ewan ko kung paano sila nakarating dito, no? No, meron sila dito ano, ayan, no? Nakarating dito yung tatlo. Ayan, ay ilan to, four. So nakakadaan sila dito, no? No, kailangan natin may ayos ng maayos to. Dahil uh, tingnan ninyo, nakakarating sila rito sa kabila, no? Do diyan sila dumadaan sa butas na yan, no? Ah, dito sila nadaan, no? Mayroon silang daanan dito. Ayan. Uh, so kahapon bumili ako ng mais, no? Mahigit isang sako. So worth of uh, mahigit uh, two thousand rin tong mais na binili ko, no? So ito yung subukan kong uh, gawin patuka sa kanila, no? Itong uh, mais na ito, ayan. So gagawa natin ng transition dahil uh, uh, apat na buwan na sila. Ngayon, kailangan na siguro nila talaga na medyo matibay-tibay na pagkain. Kagaya ngayon, no? Uh, parang nagugutom na sila. So tara na at uh, bigyan natin sila ng uh, temporary na pagkain, no? Uh, gagawin natin uh, dahan-dahan lang ang uh, pagbibigay natin itong uh, ano, bilang uh, transition ng uh, kanilang pagkain, no? Itong uh, mais na ito. Dahil uh, ano pa rin to, try and error pa rin, no? Pero kailangan na nila talagang uh, matibay na pagkain, no? Subukan natin tong ano. So ayan, no, uh, kinakain naman nila, no?
Ganyan po, no? Uh, ayan, nakikita po ninyo yung uh, sitwasyon nila, nagsisiksikan na sila. Binigyan ko sila na yung uh, bubo na mais. So tinutuka naman nila, no? Hindi lang natin sila biglayin ng ano. At uh, nakikita po ninyo, ito lalaki ito, ito lalaki ito, no? So isa, dalawa, tatlo. Marami siyang lalaki, no? Pero gawin nating uh, barako yan, no? Gawin nating uh, barako at i-cross breed natin sa mga native dito, no? Kuha tayo ng mga native dito at uh, magko-cross breed tayo. So yan na po, at uh, nakikita po ninyo kung gaano nakalalaki, no? Uh, kailangan na nila talaga na magkaroon ng uh, sarili-sariling uh, mga kwarto. <clears throat> Pero ayusin ko muna bawat uh, kwarto dyan, lagyan ko ng sampahan nila, no? Ayan, yung uh, update sa ating uh, manukan, no? So, namimiss ko na rin to, no? Ayan, na, namimiss ko yung uh, ganito. Tuwing uh, uh, ano, paggising ko sa umaga, no? To sa Maynila, no? Ay uh, talagang uh, ano, tuwing uh, paggising ko sa umaga, talagang uh, uh, naaalala ko itong uh, manukan ko na ito, no? Iniisip ko yung uh, kalagayan nila, no? Uh, ito, uh, ano ito, B P R to. Ito naman yung mga ano, ito naman, uh, ito yung uh, ano, oh, apat na klase yung uh, manok ko dito, Black Australorp, no, B P R, uh, Rhode Island Red, at saka ano, yung Dekalb Brown. So sana nga maparami natin to. So yan, samahan niyo ako at uh, marami tayong gagawing araw na ito. So ito, dito tayo, ito, uh, bawat kwarto dito, dinisinfect ko na ito, no, para dito ko ililipat yung uh, mga manok na ito. Uh, nag, uh, ano kasi dito, pansamantala ko pinagamit sa akin mga Muscovy duck. Uh, di ko alam kung uh, umalis na yung mga Muscovy duck ko. Uh, hanap na siguro sila ng ano. Uh, so kanina, nandito pa yan sa gilid-gilid. Kikita natin yan. So, ganun lang yung uh, ano, bawi tayo sa mahigit isang buwan na hindi natin na uh, naasikaso sila. So babawi tayo ngayong araw na ito at uh, gagawin natin lahat, no, yung uh, ano, marami tayong trabaho ngayon dito. So mangunguha pa ako ng kahoy para magamit natin uh, gagawin parts dito, no? So Marami tayong uh, trabaho ngayong uh, umaga, pero ito, na-disinfect na itong uh, mga kulungan na ito. Ayan yung uh, mga kulungan ko, wala naman laman. So ito talaga yung plano dito, yung uh, pag uh, lilipatan ng mga ano nila, no, maglilipatan ng kanilang titira. So uh, gagawin natin ngayong araw na ito para maging uh, komportable sila sa kanilang paggagalaw dito. So ngayon, no, umpisa na tayo. So yan na, no, at uh, nalipat na natin. So Black Australorp ito lahat. Pero sa tingin ko parang lima lang ang babae, no. Ngayon lang na ano, medyo di tayo naisahan tayo nung uh, binintahan sa atin, no. Dahil uh, sabi niya, mahirap talaga yung uh, ganon dahil uh, kala ko dadalawa lang yung uh, lalaki. So mas marami yung lalaki. Pero walang problema, no, basta mabubuhay lang sila. At uh, babae natin. Nakikita ko yung uh, mga nasa apat lang yung babae, no? So ano na lang natin yan, pag sinupa na lang natin kung anong mayroon dyan. So ayan po, no? Ayan, na uh, pinaghiwalay ko na yung uh, Black Australorp at saka yung decal, ano, yung uh, Rhode Island Red. So pansamantala, abang nililinis ko yung uh, quarter nung uh, Dekalb Brown. So inalo ko muna yung Dekalb Brown dyan. So yan po yung uh, bagong update natin sa ating manukan. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa atin, no, at uh, baguhan lang, so huwag po kalimutan mag-subscribe para update kayo sa ating uh, pagbi-ventures ng farm, no. Ito po, biyahe ni Benjie T V, no. So yan na po yung ating bagong channel. Magandang umaga po, magandang umaga. Shout out sa ating mga kababayan, Luzon, Visayas at uh, Mindanao, no. Shout out na rin sa ating mga kababayan, mga O F W, saan man sila naroon. Magandang umaga po, mabuhay po tayong lahat.